So, yun na nga mga sir. So, ang unit natin, Mitsubishi Spander. So, ang concern po nito, nagwiwiggle at gumigewang. So, ito pong gulong na to ay galing na po to sa likod. So, nirotate po natin dahil po yung gulong niya ay oblong na po at palitin na. Sa katagalan po, almost limang taon na. So, ito po ay galing sa unahan. Kaya ang ginawa natin, nilagay muna natin sa likod para pansamantala lang hanggang di pa nakakabili ang may-ari at para safety ang sasakyan ni sir. So, ito po nga po ay chinik up sa ibang shop. Ang sabi, sira daw ang tie rod end niya. So, nung chinek up natin, eh, wala naman pong sira. So, almost aabutin daw ng fourteen thousand. So, nung nakita natin, eh, wala naman sira. So, mali po ang ganyang pag-check up mga sir. Mali po yung ganyang diskarte. Ang tamang pag-check up po nito ay kailangan po nakajack po yung unahan at kakalugin po sa gulong. Side by side para malaman kung kakalug na yung tie rod tsaka yung rack end niya. So, mali po yung kanyang diskarte mga sir. So, nung chinek up nga natin ay wala namang sira. Ang sabi, aabutin daw ng fourteen thousand. Pero sa atin po ay inabot lang po to ng one thousand. So, ang ginawa lang po natin ay uh, wheel alignment tsaka tire rotation. Yun lang po. Maraming salamat po.